Ito yung pantalan o port ng Cawayan Masbate. Daan na ito ay simentado na, hindi na mahirap kahit maglakad ka pa. Dating lupat putik, ngayon ay matibay, dumadaan ang sasakyan tao kahit walang alalay. Itong nakita niyong kalsada sa kanan ko ay bagong semento ito, kaya hindi pa pinadaanan ng sasakyan o motorsiklo. Noong unay isang daan lang ang haba, ngayon dalawa na, may entrance at exit pa. Dito sa gitna ng pier ay simentado na rin, kay ganda ng tanawin at malinis sa paningin.
Let's rewind.
Ito yung port ng Cawayan Masbate noon. Isang daanan lang na kalsada, maputik at lubak-lubak pa. Yung makikita mo sa left side ay yung ginagawang kalsada na isa. At dito sa gitna ng pantalan nila, makikita mo rin na ongoing construction pa. Kaya tingnan na natin ang kaibahan kung may pagbabago ba mula noon hanggang ngayon. Kaya heto na, ipakita ko na sa inyo. May panibagong vlog na naman tayo, mga Mars and Pars at kamotor ko. Ipapakita ko lang sa inyo yung bagong update ng pier na ito. Ito yung pantalan o port ng Cawayan Masbate. Daan na ito ay simentado na, hindi na mahirap kahit maglakad ka pa. Dating lupat putik, ngayon ay matibay, dumadaan ang sasakyan tao kahit walang alalay. Itong nakita niyong kalsada sa kanan ko ay bagong semento ito, kaya hindi pa pinadaanan ng sasakyan o motorsiklo. Noong unay isang daan lang ang haba, ngayon dalawa na, may entrance at exit pa. Dito sa gitna ng pier ay simentado na rin, kay ganda ng tanawin at malinis sa paningin. Puwang para sa barko, handa na sa ginhawat hangin. At puntahan natin dun sa unahan para makita nyo rin ang pagbabago dito sa daan. Itong sa kanan ko, mukhang dito itatayo yung waiting area o terminal na bago. Kulang na lang yung building na itatayo para sa mga biyahero. May masisilungan at mapapahingahan tayo. At tutuloy tayo hanggang dun sa unahan para makita natin ang kaibahan noon sa nakaraan hanggang sa kasalukuyan. Dahil sa tulong ng pier, buhay ay umaangat, kalakalan sa isla, tuloy ang pag-uusad ng sapat. Mga produktong dumaraan, sakto ang oras. Sa tulong ng kalsadang simento, mas pinadali, pinalakas ang landas. Sa bawat hakbang ng mga tao dito, may kwentong saysay para sa bayan, sa pier ang taglay. Malaki talaga ang pagbabago ng pier na ito mula noon hanggang ngayon. Noon ay maliit at makitid na daan, ngayon ay simento na at pinalaki pa. Makikita mo naman dito ang laking pagbabago talaga. Masbate isla ay lalong lumalago. Salamat sa pier, biyaya ay dumadaloy hanggang sa puso. Dahil dito ang buhay ay mas magaan sa tulong ng pier, pag-asa ay lumalaganap kahit saan man. Mga tao ay masaya, negosyo ay umuusbong, daan na matibay, daan patungo sa umaga na bagong hamon. Sa pantalan ngayon may kaayusan na talaga. Dating simpleng pantalan sa tabi, ngayon lumalaki at unti-unti nang bumabawi. Pagbabago'y marahan pero ramdam, bawat simentong hakbang patungong kaunlaran. Dahil ang pantalan hindi lang ito daan, isa itong pintuan sa pagunlad ng bayan. Salamat sa daan, salamat sa pantalan, hatid ay ginhawa at pag-asa sa bagong sigla. At dahil umabot ka dito sa dulo ng aking video, pwede ba tayo makahingi ng pabor sa pag-like and follow sa aking Facebook page at TikTok account? At huwag kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel para may gana pa rin tayong mag-vlog at mag-travel.